他在吼歌。Oh no. <laughs> on the way nga pala kami kasi pista ng anghel dun sa pagtatrabohan na aming skwelahan kasama ko yung family ko Cass, are you excited Cass? yeah <laughs> so yun nga punta kami dun sa ano, school ang aga, aga nagising tulay ng bata <laughs> let's go yan, ang sap yun, kakarating lang namin. Actually, kakarating lang namin. Uh, say hi, Kas. Hi! Hi! So, nandito kami ngayon sa Ateneo. And, kasi mayroong pista dito. Ito baga fiesta. Ng mga anghel. Sino bang hindi gusto mag-aaral dyan, no, Kas, no? Yeah. Uh, yeah. Sino <laughs> bang hindi, no? Siyempre, alam naman natin Ateneo. Isa sa pinakamagandang skylanding dito sa, sa Pilipinas, no? Siguro 1, 2 or 1, or 3 top school sa Pilipinas. Pero ayun ko. Wala eh. Ganun talaga no kasi pangarap din niya Kas mag-aral diyan. Yeah. Yeah. Oh, sige ngayon. 6:19 kasi Sabado din ngayon eh. Ginagahan namin para <laughs> para maka ano, maka-relax no Kas no. Yeah. Kasi hi kasi. Sabi yeah. ka excited ka mamaya mag-play? Oh, uh, saan, ka mag, saka mag rides kas? Kasi para ano dito mga lods, parang perya. Parang mga perya dito. Pag ganun, parang... parang, parang perya nga. Parang ganun-ganun yung style dito. May mga rides, may mga kain ng bazaar. Ganun. Tingnan mo ito, excited na ba ba? Yung to, yung to, ano na? Yung to rides na? Ayun. Ayun. So, yan. Pagpunta muna kami sa piscina para makarelax. Okay. Let's go. Ayan, walk na kami, papasok na kami. Say hi, mami. Hi, Lucas. Hi! <laughs> Excited ka na? Yeah. Nasaan tayo, Cass? Kas? Kas, saan tayo, Kas? Ateneo. sa <laughs> Ateneo so kami ngayon. <laughs> uh, Yay! Yeah. Kas, ulok, oh. Look, oh. Morning. Kas, oh, look, you want to ride there? Kas, you want to ride dyan? <laughs> Picture ka dun, no? Makas? Wow! Read ka bukas? Ah! Yeah. Kami oh. dito, dito tayo sa dinosaur. Dinosaur dito. Dito yung dinosaur. There. Dito, dito, here. Ayan, dinosaur. There. Yeah. Wow! See? Yeah. Open. What's that? Ito. What? Ito. The dinosaur. See, look. Oh. Oh. Uh, dinosaur. Pop. That is a pop-up box. Again. Come, ah! Cass, look. Pop-up pop box. Yan. Yeah, that's a pop-up box. Hey. Find another one. Nice. Very good. You put, put Yeah what is that? Big book. Yes, a big book. Mm. See? That is a big book. You should wow. Oh, ah, so nice guys. Ah! Ah! Go throw if someone is there, huh? okay. You might uh, hurt take this. or take hurt him. Yeah. Okay. Okay. Oh. you have to Sir Maganda naman first session niyan do na. Wow, playground. Uh, carpet to? Oh, karto jam. Carpet parang ano, malambot na ano. Wow, play girl. Gina, play na. Brad, ticket mo nalaglag. Namimigay ka ng ticket, ha? Go, play na yun si Gabi, no? Ay, si Gabi, no? Play na, go. Slide. Napira sa na na? Dati ka <laughs> Go, Nice. Hello. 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 <laughs> Careful kiss baby Whoa. Go go Careful kiss <laughs> na si Lucas. Batang bagong silang. Ay na ang batang bagong silang. Tsuug! <laughs> kas kas Ay, so long! Mayroon pa? Tatlo. isang nang ganyan. Tara tara, let's go! Wait Cass, ah wait ah. Let's go, let's go dito dito. Oh. Wala rin, wala. Ayo right, to to to. Say hi guys. happy. Ganun po. Kino condition pa yung mga kaya. Hey nakas let we're moving Ayan na nga yung bazaar. At ito na nga ang nabudol. Ni Lucas. Ni Kuya Lucas. Yung isa daw kay Wachi. Yung Hammer. Kay Wachi daw yung isa. Yes, Lucas. Wachi. Tama kay Wachi yan. Ayan, yeah, very good. Ito, kanina yan. Lola? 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 Uh. Ay, ah, kay Lucas din. Where's kay Luchi? Eh, where's kay Luchi? Ah, ito What? kay Luchi. Ibu to kay Luchi later, ha? DT Luchi, ah. Okay. Let's go na, let's go na. Say hi. Say hi. Hi. Okay lang Are you excited? Excited niya, ha? No hands challenge, no hands

Hey, Say sorry. Oh Aktyat. <laughs> Bug. <laughs> go, zeg je luras go. Extend para douche. Extend Go. go. আই তো বেগে রে haggardness na, haggard doon na ayan si Lucas, haggard oh, na rin <laughs> parang namayot ka <laughs> pagod? tired? pagod? Ilaw ilaw. Ilaw. ilaw ilaw, ilaw, open ilaw open daw open time Chai. ah, to ang daming ano ni Lucas ayan eh, na, ilaw na so, ayan uya na kami medyo pagod talaga talagang sinulit lang namin yung pista dito pista ng Angel dito sa Grades Colataneo so, ayan Ayan so, si Lucas, ang dandaming nabudol. Pakita ang airplane, Lucas. Airplane, show your airplane. Ayan, nabudol tayo ni Lucas. Ayan si Mami, lungkot siya eh. <laughs> Budol eh. So, ayan. So, ayan, so yun so, nga mga lads. Uwi na. At na-enjoy naman namin yung, ano, yung aming pinunta dito. So, ayan, sana. Sana na, Kes, gusto mo dito? Yeah. Yun lang. <laughs> yun lang talaga. So, ayan